Mga e-bike at e-trikes bawal nang dumaan sa mga pangunahing kalsada sa Metro Manila. Ito'y simula ngayong araw. Ang mga dapat tandaan ng mga motorista, alamin sa sentro ng balita ni Ryan Lesigues.
Simula ngayong araw, mahigpit nang ipagbabawal ng MMDA ang e-trike, e-bikes, tricycle, kuliglig at kariton sa mga major roads sa Metro Manila. Kaya naman problemado si Ofelia dahil hindi niya na maihahatid ang kanyang anak sa trabaho. Mag-iisang taon na daw nilang sandalan ang kanilang e-bike na panlaban sa mahal na pamasahe at matinding trapiko.
Malaking tulong, sobra. Kasi mula sa Luzon hanggang dito is 50 pesos to 70 pesos yung pamasahe.
Okay.
So kung may e-trike ako, hindi na ako magbabayad. Pauwi ulit, 70, 140.
140, araw-araw yan.
Opo. Everyday po yan.
Bukod sa paghahatid sa anak, ginagamit din daw nila ito sa iba pang lakad ng pamilya tulad ng pagsisimba sa Quiapo. Pero kanina, sa takot na ma-impound at matiketan at mapagbulta ng 2,500 pesos, hindi na muna niya ito ginamit.
Malungkot. Kasi after ko mag-work, meron akong anak nagtatrabaho sa Trinoma, susunduin ko po yun. Kasi mahirap sumakay dun eh. Nung walang e-trike, nakakauwi anak ko mga 9. Ang labas po niya, 7. 2 hours siya maghihintay doon. Pagod na pagod siya. So kung susunduin ko siya ng 7, 7:30, nakauwi na kami ng bahay.
Ayon sa MMDA, hindi muna sila mag-i-issue ng violation ticket simula ngayong araw hanggang bukas sa mga mahuhuling gagamit ng e-trike, e-bikes, tricycle, kuliglig at kariton sa mga major roads.
Ay, hindi po tayo maniniket. Pero
Ito'y bilang pagbibigay daan sa ipinatutupad na tigil pasada ng grupong Piston at Manibela. Pero sisitahin at papaalisin pa rin daw ito ng MMDA enforcers pag naispatan sa mga major roads.
well, una-una, hindi na po bago itong regulasyon na ito. Nilagyan lamang po ng ngipin ng MMDA. Kung inyo po matatandaan, meron ng previous issuance po ang DILG sa pangunguna po ni Secretary Benhur Abalos na matagal na pong nagbabawal ng mga ganitong klase sasakyan sa mga national roads.
Samantala, wala namang huli ang Special Action and Intelligence Committee for Transportation o SAICT ng DOTR sa kanilang ikinasang operasyon kaninang umaga sa Ortigas Station. Alas 5:30 kanina nang magsimula ang operasyon ng SAICT sa nabanggit na lugar. Pero makalipas ang 30 minuto, wala ni isang motorista ang illegal na pumasok sa busway at naisyuhan ng tiket.
Dagdag pa ng DOTR, marahil ay nakatulong para madisiplina ang mas mataas na penalty sa mga motorista na nahuhuli sa busway. At ibig din nilang maging modelo ito sa mas mahusay na bus transport system. Personal namang nagtungo sa MMDA kanina si Chavit Singson para mag-public apology. Nitong nakaraang linggo kasi, nahuli ang kanyang dalawang sasakyan na gumagamit ng busway. Bukod sa penalty, nag-donate pa si Singson ng 200,000 piso sa MMDA. Tiniyak naman ng MMDA na no strings attached at hindi nangangahulugan na maaari nang makagamit ng busway si Singson dahil sa kanyang donasyon.
Hindi na po ako dadaan dyan sa bus lane. Nagkamali lang yung driver dahil wala namang bakod, nag-overtake doon. At wala akong bilin, pinagalitan ko yung driver.
Sabi ko nga, wala naman pong strings attached yan. Tinanggap po namin yan bilang karagdagang pondo without any concession kay Governor.
Nasa 5,000 piso ang multa ng mga sasakyan na iligal na gumagamit ng busway. Ryan Lesigues para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.